Have you ever felt like ang sakit na ginawa sa'yo parang sinadyang wasakin ka? Yung parang hindi lang aksidente, kundi talagang sinadya ka nilang saktan, lokohin, o iwan ng walang paliwanag. Tapos ikaw itong naiwan, gulong-gulo, habang sila, chill lang. Parang walang nangyari. Parang wala kang halaga. Alam mo yung pakiramdam na gusto mong ipamukha sa kanila na mali sila? Na gusto mong magsalita, mag-explain, magtalo, o kahit maglabas ng sama ng loob, pero deep down, parang may boses din sa loob mo na nagsasabing, "Tama na." Diyan nagsisimula ang totoong paghihiganti. Hindi sa sigawan, hindi sa drama, hindi sa pag-post ng quotes sa social media na obvious na para sa kanila. Ang pinakamalakas na sagot ay katahimikan. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Ngayon, balikan natin yung mga panahon na iniwan ka, binitawan ka, o sinaktan ka ng taong akala mo hindi ka kayang saktan. Ang unang tanong, bakit tayo laging gusto ng closure? Gusto nating maintindihan. Gusto nating marinig mula sa kanila kung bakit. Pero minsan, ang totoo, alam na natin ang sagot. Ayaw lang nating tanggapin. At sa patuloy nating paghahanap ng paliwanag, lalo lang nating binubuksan yung sugat. Kaya ang unang hakbang ng paghihiganti, kung paghihiganti man ang tawag mo, ay ang hindi pag-react. Hindi lahat ng nanakit sa'yo, karapat-dapat sagutin. Kasi kung tutuusin nung ginawa nila yon, alam na nila ang epekto noon. Hindi sila nagkulang sa awareness. Pinili pa rin nila. So why explain yourself to someone who already made a decision to hurt you? Kaya minsan, ang pinakamatinding balik sa kanila ay ang wala kang sinabi. Yung hindi ka naghahanap ng paliwanag, hindi ka naghabol, hindi ka nagmakaawa. Tumahimik ka lang, pero buo. Yung energy na dati binubuhos mo sa pag-aalala, sa pag-aabang ng reply, sa kakaisip kung ano bang mali mo, ibinalik mo na sa sarili mo. Nag-ayos ka ng buhok, nag-workout ka, nagbasa ka ng libro, tinahimik mo ang utak mo, tinahimik mo rin ang puso mo, at habang tahimik ka, sila naman ang naiingayan sa sarili nilang konsensya. Ang katahimikan hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin, marunong ka nang pumili kung saan ka sulit ibuhos.
And trust me, hindi sa taong sinayang ka. Minsan kasi, ang gusto lang nila ay reaction mo. Kahit galit, kahit iyak, kahit inis. Kasi lahat yan, connection pa rin yan. As long as nagre-react ka, hawak ka pa rin nila. Pero kapag nag-walk out ka, hindi literal ha, kundi emotionally, mentally, spiritually, kapag umalis ka na tahimik, dun sila masisira. Hindi ka na nagpaalam, hindi mo na sila binigyan ng chance i-justify yung ginawa nila. Hindi mo sila pinagbigyan ng moment para kontrolin ulit ang narrative. Umalis ka ng walang closure at pinutol mo lahat ng connection. Block, mute, delete. Hindi dahil bitter ka, kundi dahil ready ka na. Ready ka nang maging indifferent. At sa totoo lang, indifference ang pinaka nakakayanig sa taong umaasa na masisira ka. Yung dating sobrang attached, biglang wala na. Walang trace. Wala nang kilig, wala nang galit, wala nang kahit ano. Diyan ka magiging malaya. Kasi ang tunay na revenge, hindi yung makita mong nasaktan din sila. Hindi yun yung goal. Ang tunay na revenge ay yung makita mo ang sarili mong masaya, payapa, at buo kahit wala na sila. At habang ginagawa mo yon, slowly, nawawala ang kapangyarihan nila sa'yo. Yung mixed signals, hindi mo na pinapansin. Yung bigla nilang kamusta sa chat, hindi ka na curious. Wala ka nang gustong marinig. Wala ka nang gustong balikan. Alam mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang desisyon mong lumayo. Kasi kung totoo silang may malasakit, hindi na nila hahayaan dumating pa sa point na kailangan mong magdesisyong umalis. Kaya ang pag-alis mo ng tahimik, yun ang sigaw. Hindi para iparamdam sa kanila ang sakit, kundi para ipakita sa mundo na kaya mong magdesisyon na piliin ang sarili mo. Kahit walang audience, kahit walang clap, kahit walang apology, ganyan ang lakas ng katahimikan. Yung wala kang sinasabi, pero ang lakas ng dating. Yung presensya mong dati nilang kinokontrol. Ngayon, hindi na nila maramdaman. Hindi dahil nawala ka, kundi dahil bumalik ka sa sarili mo. At habang tahimik kang umaangat, habang nakatutok ka sa healing, growth, at sarili mong kapayapaan, unti-unti silang nahuhuli sa ingay ng sarili nilang konsensya. Kasi hindi mo sila sinagot, hindi mo sila sinisi, pero nararamdaman pa rin nila yung pagkawala mo. Hindi mo kailangan maglabas ng sama ng loob para gumaan ang pakiramdam mo. Minsan, kailangan mo lang magdesisyong hindi na sila karapat-dapat maging dahilan ng emosyon mo. Kaya kung may iniwan ka, may nasaktan ka, may nagluksa ka sa tahimik, at ngayon ay patuloy kang bumabangon, tatandaan mo to, ang katahimikan mo, yun ang tunog ng tunay mong lakas.
Kasi ang taong totoong may pakialam, hindi mo kailangang habulin, hindi mo kailangang pakiusapan na itama ang ginawa nila. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sakit mo sa taong may kusa kang sinaktan. Kasi sa totoo lang, alam nila. Alam nila kung anong ginawa nila. Pero pinili pa rin nila. At dito papasok ang unang malupit na leksyon. Hindi lahat ng pananakit ay dapat gantihan ng salita. Minsan, ang pinakamalakas na sagot ay yung walang sagot. Yung tahimik ka lang, umiwas, umalis, tumalikod, nang buo ang loob, walang drama, walang eksena. Akala nila mahina ka dahil tahimik ka. Pero ang hindi nila alam, yung katahimikang yan minsan, mas nakakayanig pa kaysa sa galit. Kasi sa panahong tahimik ka, hindi ibig sabihin walang nangyayari. Ang totoo, nagpaplano ka ng pag-ahon. Tahimik mong binubuo ang sarili mong mundo kung saan wala na silang lugar. Hindi mo kailangang i-post sa social media na nasaktan ka. Hindi mo kailangang i-rant bawat detalye ng betrayal mo. Kasi habang sila ay abala sa pagpapapansin, ikaw abala sa pagpapalakas, tahimik, pero matatag. Walang salita, pero may direksyon. At dito na natin iikot ang usapan. Bakit nga ba moving on ang pinakamalupit na anyo ng revenge? Simple lang, kasi pag hindi mo na pinansin ang taong umaasa pa ring may epekto siya sa'yo, nasisira ang kontrol niya. Wala nang power play, wala nang manipis na thread na nakakabit pa sa'yo. Pinutol mo na. Hindi mo na kailangan magpaliwanag, hindi mo kailangan maghintay ng sorry, hindi mo na kailangan ang closure, ikaw na ang nagsara ng pinto. Minsan ang pinakamakapangyarihang tanong na hindi kailangang itanong ay, bakit mo ako sinaktan? Kasi sa puso mo, alam mo na. Ang tunay na tanong na mas dapat sagutin ay, bakit ko hinayaang manatili ako sa ganong klaseng sitwasyon? At yan ang leksyon na masakit tanggapin. Pero sa pagtanggap niyan, dun ka palang magsisimulang gumaling. Dun ka palang unti-unting nabubuhay muli sa katahimikan mong may direksyon. Kapag natutunan mong ibalik ang buong enerhiya mo sa sarili mo, yung tipong wala ka nang pakialam sa kung nagbago na ba sila, nagsisi ba sila, o iniisip ka pa ba nila, dun ka talaga lalaya. Kasi kapag tumigil ka ng maghintay ng mensahe, tumigil ka ng i-replay yung mga huling usapan nyo, at sinimulan mong i-block, i-mute, i-delete lahat ng nagpapabigat sa'yo, dun mo makikitang ang tunay na revenge ay hindi ganti, kundi katahimikan. Parang bagyong bigla na lang tumigil. Parang apoy na walang hangin, naubos na lang bigla. Yung dating apoy na nagpapaso sa'yo araw-araw, ngayon wala na. Ikaw na ang nagsindi ng bagong ilaw para sa sarili mo. At habang ginagawa mo to, habang nag-heal ka sa katahimikan mo, may isang bagay kang unti-unting mararamdaman, kapangyarihan. Hindi yung klase ng power na naghahanap ng validation. Hindi yung power na galit at mapaghiganti.
Ito yung uri ng kapangyarihan na kalmado, solid, hindi matitinag. Kasi hindi mo na kailangan ang closure nila. Ang kailangan mo na lang ay sarili mo. Kaya kung nandito ka ngayon at iniisip mong bumalik pa sa taong lumapastangan sa'yo, tanungin mo ang sarili mo, worth it ba? Worth it bang ibalik ang kapangyarihan sa taong pinabayaan ka nung kailangan mo sila? Kung nagdadalawang isip ka pa, hayaan mong sabihin ko to ng diretso. Ang katahimikan mo ngayon, yan ang tunog ng paghilom mo. Huwag mo na tong sirain para lang sa isang sorry na baka hindi mo pa rin marinig. Tahimik mong ayusin ang sarili mo. Tahimik mong buuin ang buhay mo. At sa bawat araw na lumilipas, habang nagmo-move on ka, habang pinipili mong wag na silang pansinin, habang pinapalakas mong muli ang sarili mong loob, yun ang tunay na revenge. Kasi sa totoo lang, ang taong iniwan mo na ng buo ang loob, habang siya ay umaasa pa ring magpapakita ka, yun ang masakit. Yun ang tunay na plot twist. Ngayon, andito ka na, tahimik ka na, hindi ka na nagre-react. Pero hindi ibig sabihin tapos na ang laban. Kasi ang totoo, dyan pa lang nagsisimula ang tunay na proseso ng pagbawi ng sarili mo. Hindi madaling bitawan ang taong binuhusan mo ng emosyon, ng panahon, ng buong pagkatao mo. Pero mas mahirap manatili sa espasyong pinabayaan ka na. Kaya ngayong pinili mong mag-move on, pakinggan mong mabuti to. Hindi lahat ng nakasanayan ay tama. Hindi lahat ng familiar ay dapat balikan. Kapag tinanggal mo na ang sarili mo sa gulo, sa toxicity, sa relasyon o sitwasyong hindi ka na pinapalago, dun mo makikita kung gaano kalawak ang mundo sa labas nila. Ang Stoics may sinasabi, "We suffer more in imagination than in reality." Ang bigat nun. Kasi ang sakit na iniisip natin, madalas tayong gumagawa lang ng sariling kwento. Tayo yung nagre-replay ng memory, tayo yung nagde-daydream ng what if. Pero ang tanong, sila ba, iniisip ka pa? Sa panahong sinasaktan mo ang sarili mo sa pag-alala sa kanila, sila kaya, ilang beses ka pa bang naiisip sa isang araw? O masyado ka lang sanay na isipin sila, kaya akala mo, ganun din sila sa'yo? Kaya ang unang hakbang palabas sa ilusyon, ibalik mo ang isip mo sa realidad. At sa realidad na to, ikaw ang bida. Hindi sila, hindi ang sakit, hindi ang nakaraan, ikaw. At bilang bida, may responsibilidad kang buuin ulit ang sarili mong kwento. Paano? Tahimik mong ayusin ang routine mo, bumangon ng maaga, kumain ng tama, magbasa, maglakad, mag-workout, gumawa ng maliliit na desisyon araw-araw na pabor sa'yo. Kasi ang kalaban mo ngayon, hindi na sila, ikaw na. Ikaw na ang nagdedesisyon kung araw-araw ay gagamitin mo para hilumin ang sarili mo o para saktan ulit ang sarili mo sa kakaisip sa taong hindi naman bumabalik. At habang ginagawa mo to, habang kinukuha mo ulit ang buhay mo pabalik, nagkakaroon ng gap.
Isang emotional distance na hindi na kayang habulin ng kahit anong message, apology, o kamusta ka na. Yun ang hindi nila inaasahan. Akala nila, babalik ka. Akala nila, magpaparamdam ka. Akala nila, maiinis ka, magre-react ka, magpapaalala sa kanila ng lahat ng ginawa nila. Pero hindi. Ang nakuha nila, katahimikan. At sa katahimikan mo, hindi nila alam kung anong iniisip mo. At yan ang nakakayanig. Hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan umarte na hindi ka nasaktan. Ang kailangan mo lang ay maging consistent. Consistent sa desisyong ayoko na. Consistent sa lakas ng loob mong lumayo at manatiling nakatalikod kahit may parte ng puso mong gustong bumalik. Kasi alam mong hindi worth it ang temporary comfort kung kapalit ay paulit-ulit na sakit. At habang lumilipas ang mga araw, mapapansin mo, hindi na sila ang unang iniisip mo paggising. Hindi na sila ang laman ng bawat playlist mo. Hindi mo na pinupuntahan ang profile nila. Hindi mo na tinitingnan kung sino ang bago nilang kasama. At dun mo malalaman, bumabalik ka na sa sarili mo. Tahimik, dahan-dahan, pero siguradong umaangat. At sa totoo lang, ang taong hindi mo pinapansin, mas nararamdaman ang pagkawala mo kaysa sa taong pinapakita mong galit ka pa. Kasi ang galit, may koneksyon pa rin. Pero ang katahimikang may paglimot, yan ang hindi na nila kayang baguhin. At kung sakali mang bumalik sila na parang wala lang, na parang walang nangyari, huwag mong hayaang sirain nila ang kapayapaan mong pinaghirapan. Dahil sa totoo lang, hindi na sila ang kalaban. Ang tunay mong tagumpay ay ang katahimikan mong hindi na nila kayang abutin. Ang Stoics, lagi nilang sinasabi, "The best revenge is not to be like your enemy." Ibig sabihin, hindi mo kailangang bumaba sa level nila para lang maramdaman mong panalo ka. Kasi panalo ka na. Sa sandaling pinili mong hindi na sila ang sentro ng mundo mo, kaya sa susunod na maalala mo sila o magparamdam man sila muli, tahimik mo na lang tanungin ang sarili mo. Kaya ko na bang piliin ang sarili ko kahit walang closure, kahit walang sorry, kahit walang pagbabalik? At kung oo ang sagot mo, yun na ang tunay na tagumpay. Sa dami ng dinanas mong sakit, parang hindi makatarungan na ang ending ay katahimikan lang. Walang closure, walang hustisya, walang sorry. Pero anong sabi ng Stoics? You don't control what others do. You only control how you respond. At yan ang pinakamalupit pero pinakamakapangyarihang katotohanan. Dati gusto mong ipakita sa kanila kung gaano kasakit ang iniwan ka. Gusto mong malaman nilang mali sila, na ikaw ang tama, na sana nagsisi sila. Pero habang hawak mo yung damdamin ng galit at paghihiganti, sino ba talaga ang bihag? Sila ba o ikaw? Kasi habang sila ay lumalakad na sa buhay nila, ikaw naiwan sa isang kwento na ayaw nang ituloy.
Ikaw ang paulit-ulit na bumabalik sa eksenang matagal na nilang nilisan. Kaya heto ang isang malalim na katotohanan, ang tunay na paghihiganti ay hindi para saktan sila, kundi para pakawalan ang sarili mong paulit-ulit nilang nasasaktan. Isang araw, mapapansin mong hindi na pala galit ang nararamdaman mo. Wala na ring lungkot, wala na ring tanong na bakit. Tahimik ka na lang, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil natutunan mo nang tanggapin na hindi lahat ng kwento kailangang may ending na gusto mo. Ang Stoic Way ay hindi paglimot, hindi rin pagpigil ng emosyon. Ang Stoic Way ay ang paglalagay ng emosyon sa tamang lugar. Nasaktan ka, totoo yan, pero hindi mo kailangan manatiling sugatan habang buhay. Pwede mong dalhin ang alaala, pero hindi mo kailangang dalhin ang bigat. At sa oras na matutunan mong patawarin, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo, doon mo mararamdaman ang ultimate freedom. Patawarin mo pero huwag mong balikan. Patawarin mo pero huwag mong hayaang bumalik sila sa mundo mong buo mo nang inayos nang wala sila. Yung kapatawaran na hindi mo sinabi, pero ipinakita mo sa paraan ng pagtahimik mo, sa paraan ng pagtuloy mo, sa paraan ng pag-angat mo, kahit walang saksi, kahit walang applause. Yan ang hindi nila kayang tapatan, dahil habang sila ay natrap sa cycle ng guilt, confusion, at pride, ikaw buo na ulit, tahimik, kontento, walang hinahanap, at higit sa lahat, malaya. At kung sakali mang dumating ang araw na magkita ulit kayo, hindi mo na kailangang patunayan kung sino ang nanalo. Kasi sa ngiti mong buo, sa titig mong kalmado, at sa presensya mong grounded, makikita nilang wala na sila sa loob ng puso mo. At yon, kaibigan, ang tunay na tagumpay. Tahimik, buo, at hindi na sila ang dahilan. Tahimik ang pagbabalik sa sarili. Walang fireworks, walang dramatic na music, walang taong pumapalakpak. Isang araw magigising ka na lang tapos mararamdaman mo, wala na. Wala na yung kirot, wala na yung pangungulila, wala na yung sana. At sa halip na galit, ang meron ka na lang ay pasasalamat. Hindi dahil naging madali ang lahat, kundi dahil lumakas ka sa gitna ng lahat. Hindi nila kailangang malaman kung paano ka bumangon. Hindi nila kailangang marinig ang kwento ng mga gabing halos di ka makahinga. Ang mahalaga, ikaw mismo ang saksi kung paanong unti-unti mong binuo ang sarili mong hindi nila kailanman naintindihan. Dati, iniisip mong kailangan mong maging mas magaling para ipamukha sa kanila kung anong nawala sa kanila. Pero ngayon, hindi mo na sila iniisip. Ang pagiging mas magaling mo ngayon ay hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Tahimik kang bumalik sa mga bagay na mahal mo. Naglakad sa mga lugar na dati mong iniiwasan. Tinanggap mong wala kang kontrol sa desisyon nila, pero may hawak ka sa desisyon mo ngayon. At pinili mong gumaling, hindi gumanti.
Ang Stoicism ay hindi pagiging bato. Ito ay pagiging matatag sa gitna ng sakit, sa gitna ng pagkawala, sa gitna ng kawalan ng kasagutan. Ito ang kakayahang tumayo sa harap ng dating sugat at sabihing, "Dito ako bumagsak pero dito rin ako muling bumangon." Tahimik mong inayos ang mundo mo. Tahimik mong pinili ang kapayapaan kaysa drama. Tahimik mong niyakap ang katahimikan at doon mo nakita ang sarili mong totoo. At sa huli, hindi mo kailangang balikan ang mga taong sumira sa'yo. Kasi habang sila ay nanatiling pareho, ikaw ay naging bago. At yan ang klase ng paghihiganting, hindi nila kailanman maibabalik. Hindi mo sila pinarusahan. Pero pinalaya mo ang sarili mo. At ang kalayaan mo, yan ang pinakamatinding tagumpay. Salamat sa panonood hanggang sa dulo. Tandaan mo, ang tunay na kapangyarihan ay hindi galing sa ingay o galit, kundi sa katahimikan at sa tapang na iwanan ang mga bagay na hindi na kailangang pakialaman. Sa bawat hakbang na ginagawa mo palayo sa sakit, lumalapit ka sa sarili mong kapayapaan. Kung handa ka nang mag-rise at magpatuloy sa buhay ng may lakas at dignidad, i-comment mo sa baba. Sabihin mo kung anong bahagi ang tumimo sa puso mo. At syempre, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magpapaalab sa iyong pagkatao. Tandaan, ang iyong kapayapaan ay hindi negosasyon. Ikaw ang may hawak ng iyong kwento at ang iyong tahimik na pag-angat ang pinakamatibay na paghihiganti. Hanggang sa muli, kapit lang at patuloy na umusbong.